Magandang umaga mga katikim. May minarinate nga pala ako dito guys na dalawang buong manok. Ayan, minarinate ko na siya overnight. Sa turbo ko to guys lulutuin. Itong dalawang buong manok. Ayan. At nagpainit na nga ako dito ng turbo. At ilalagay ko na rin guys tong tanglad na aking pre-prepare. Ayan. Lagay na natin to sa turbo. Ayan. Kala ko nga guys ay hindi kakasya tong manok dito sa turbo kasi nga malalaki yung manok. Ayan. Tapos itong turbo ay napakaliit. Ayan. Buti nagkasya siya. Sakto lang siya. So, takpan natin to. At ito guys ay nakaset na siya. Ayan. After forty minutes guys ay binabalik-balikan ko tong manok. Ayan. Kung medyo luto na siya para mabaligtad ko. And then lalagyan ko siya guys ng ibabrush ko tong pinagbabaran ng manok dito sa niluluto ko manok guys.
Kakainin ka, ah, ala.
Ayan. After forty minutes, ito na ang itsura ng ating manok.
Ayan.
Ano pa siya, medyo luto na siya. Pero kulang pa to guys, babaligtarin ko lang. Ayan, bali-baligtad lang ako guys.
Hindi ko alam, basta tinitira ko lang ito
Ayan, pag medyo ano na siya, mapula na, baligtarin ko ulit, tapos ibabrush ko ulit para siya malasang malasa yung manok.
Ang hirap. Tunay na birthday, yung wala sa birth certificate.
Ayan, katulad nito guys. Ayan, gamitan natin ng brush para malagyan lahat.
Daw. Hindi daw siya, ano.
Ayan, check natin guys itong manok kung luto na. Ayan, nakailang balik-balik ako nito guys. Oh, ayan, luto na siya guys. Ang ganda ng pagkaluto niya. Tanggalin na natin dito guys sa turbo. Ito na, chop-chopin ko na natin. Ayan, napakabango niya guys. Tanggalin ko lang yung luya, lemon, at yung tanglad, bawang. Ayan, yan ang guys ang mga laman ng loob ng manok. Ayan, ang lechon manok. Ito na guys, nahiwa ko na ang lechon. Tapos may tira pa kaming ano, mga lumang ulam. Kain po tayo. Ito na yung aming tanghalian. Salamat po and God bless everyone. Kain po tayo mga katikim. Thanks for watching.